Mayor Magalong ng Baguio City, iginiit na insulto ang paglalarawan na sakripisyo ang pagbibitiw nitong si uh, dating Congressman Zaldy Co bilang mambabatas. Nagsabi rin na uh, o meron bang uh, ibang mga detalye, no, ang uh, balitang ito sa pag-uulat nitong si Bombo J C Galvez.
Itinuring ni dating Independent Commission for Infrastructure Special Advisor at kasalukuyang Baguio City Mayor Benjamin Magalong na isang matinding insulto sa kaisipan ng mga Pilipino ang paglalarawan sa pagbibitiw ni dating Congressman Zaldy Co bilang isang sakripisyo imbis na pagtakas o pagtalikod sa kanyang tungkulin. Sa pagdinig sa Senado, napasabi na lamang ng "My God" si Magalong matapos ipakita na hindi umano iniwan ni Co ang kanyang posisyon kundi tinuturing pa itong isang sakripisyo. Diretsa niyang iginiit na nagnakaw si Co mula sa kaban ng bayan at sabay na nagtanong kung lubha na bang bumaba ang pamantayan ng Kongreso para tanggapin ang ganitong uri ng paliwanag mula sa isang nagbitiw na mambabatas. Mariin din niyang tinuligsa ang pagbibigay puri sa pagbibitiw ni Co na anya'y malinaw na halimbawa ng pagiging manhid, walang habag, mapagkunwari at insulto sa dignidad at kaisipan ng mga Pilipino. Dagdag pa ni Magalong, natuklasan ng Independent Commission for Infrastructure na wala talagang transparency sa mga ghost at substandard na flood control projects na nakakainsulto rin anya na hindi man lang naisip ng mga tiwali ang kapakanan ng taong bayan.
Um, imagine, uh, there's hindi naman lang, hindi man lang nila naisip na paano ang taong bayan. Nakakainsulto pa. Ito nga, lately nga, na sinabi pa na yung, is, yung, yung involved na congressman dyan, si Zaldy Co, he did not abandon it. It was a sacrifice. My God! Ha? Nagnakaw ka ng bayan, kasi sasabihin mo, it was a sacrifice on your part. And it's not an abandonment. Ganyan na ba kababa yung standard natin sa Kongreso, Mister Chair? Ha? Ganyan na ba tayo kawalang hiya ngayon? Ha? Manhid, di ba? Napaka callousness, hypocrisy, at nakakainsulto sa mentalidad natin Pilipino.
Una nang pinabulaan ni Magalong ang umano'y below the belt na paratang ng conflict of interest kaugnay sa isang proyektong pinamumunuan ng mga Discaya sa lungsod na anya'y naging dahilan ng kanyang pagbibitiw sa Independent Commission for Infrastructure. Naniniwala rin ang alkalde na may natamaan siya habang isinasagawang investigasyon ukol sa umano'y korupsyon sa mga flood control projects. Tinukoy din ni Magalong ang mga natuklasan niya sa kanyang maikling pananatili sa komisyon kung saan may tatlong pangunahing grupo na talamak at walang takot sa paggawa ng korupsyon. Ito ay ang mga korap na politiko, mga korap na opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga korap na kontraktor.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.